One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. Syempre, today ang ginawa ko ay nagpunta ako sa Icon Siam. So, minit ko yung friend ko doon na galing Australia at nag-lunch kami ng bonggang-bongga. So, syempre, super chika. And then, pagbalik ko, ayun, nagpamasahe ang Lola Sam ninyo. So, ang sarap ng feeling kasi alam mo yung massage to the max talaga na parang kulang na lang pigain niya yung katawan ko. <laughs> So, in fairness sa taga-masahe, talagang panalo. At hindi lang yon, syempre, kumain kami ng pad thai na napakasarap. So, yan. So, syempre, ngayong araw na to, marami akong hinandang chika sa inyo na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya, guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa unang chika, Mama Sam, bisita ng Miss Universe 2023 sa Indonesia, kanselado. Tingin mo, Mama Sam, bakit cancel? Para sa akin, bakit cancel? Kasi hindi maayos yung kausap nila doon. <laughs> So, yan. Kasi di ba natatandaan natin last year, nagkaroon nga ng problema dito sa Miss Universe Indonesia. So, yung kanilang national director ay totally wala na. And then, kaya nakalaban yung kanilang bagong Miss Universe Indonesia dahil siya mismo ang nagpatuloy ng franchise noon. At para makapag-compete sa Miss Indonesia, pero na thank you girl. And then this time, umurong pa rin yung kanilang kausap na kung sino sana ang mag-handle neto para dito sa ano nila, sa bagong franchise ng Miss Universe Indonesia. So, I hope na maayos nila to very soon. So, kung kanselado yung visit niya sa Indonesia, eh, pupunta naman sila sa Pilipinas. So, yon. So, abangan ninyo kasi sa next month ay nandiyan sila sa Pilipinas kasama syempre si Khun Ann. So, syempre magkakaroon yan ng press con, magkakaroon ng mga chika, and then, After that, bibisita sila sa India. So, yon. So, yung Indonesia, wala na muna. So, ngayon, wala bang magiging Miss Universe Indonesia this year? Possible. Possible na wala kung walang magpa-franchise nito doon sa Indonesia. Pero kung meron silang makukuha na bagong franchise at para maituloy ang Miss Universe Indonesia, so syempre meron silang representative. But for now, mukhang malabo pa. So abangan natin ang mga susunod nilang update. So syempre may update yan si Kunan kung ano ang mangyayari sa Miss Universe Indonesia. But for now, kanselado ang biyahe nila sa Indonesia. So, yon, okay lang yan. Marami pa naman silang pupuntahan. May Europe trip pa nga sila eh. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, kandidata ng Miss Universe Philippines 2024, nasa Sultan Kudarat na. Mama Sam, anong masasabi mo at anong meron dito? Ang meron dito ay ang kanilang National Costume Competition. So, yon. So, talagang laban na laban na ang mga girls at ready ready na ang mga girls dahil dito talaga magbabakbakan sila ng bonggang-bongga dahil nga sa kanilang National Costume Competition kung saan dyan sa Sultan Kudarat gagawin. At kanina mismo, galing kay Mama J. O, ito ha, ang bagong announcement. Siyempre, magkakaroon ng fashion show ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines wearing na sa mga kumbaga sa suot ng Sultan Kudarat doon, yung mga damit nila. So, yon ang bongga nun. Plus, magkakaroon ng runway challenge sa Sultan Kudarat. O, di ba? Ang bongga. So, ito yung inaabangan natin kasi wala pa talaga silang runway challenge. So, ito ang isa sa mga inaabangan natin kung sino talaga ang papalo at talagang, alam mo yon, kaabang-abang na pasarela ng mga kandidata. So, naalala ko, oo nga, wala pa sila. Swimsuit challenge meron. Runway challenge sa Hello Glow, eh lagi-lagi naman nilang ginagawa yon. Pero ito talaga, sabi ni Mama J, napaka-importanteng challenge sa mga kandidata ang runway challenge. Oh my God. So, ibig sabihin, marami pang ganap ang mga girls na nagkukumpit dito sa Miss Universe Philippines. Imaginein mo, may national costume tayong aabangan, may fashion show tayong aabangan, and then may runway challenge ang mga kandidata at talagang kaabang-abang para sa atin lahat. So, bago mag-preliminary competition. Kaya, laban lang. Okay. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tapatan ng mga kandidata katulad ni Chelsea Chelsea Manalo ng Bulacan, Alexie Brooks ng Iloilo, at Anita Gomez ng Zambales. Tingin mo, Mama Sam, sino ang angat at sino ang palaban sa kanila noong swimsuit challenge nila? To be honest, ako para sa akin na silang tatlo, talaga naman masasabi ko, di kalibre yung ipinakita nila. Si Alexie Brooks, nakita natin na talagang very strong at powerful yung eksena niya doon sa kanyang swimsuit challenge. At nakita natin yung pasarela niya, talagang very powerful and kudos naman sa kanya. And then si Chelsea Manalo, gustong gusto ko din to. Very strong din talaga yung kanyang appearance doon sa entablado. Sabi ko nga, ang sexy, ang alam mo yun, ang lakas ng dating. Pero syempre sana ma-keep smiling talaga siya kasi ayun nga, may awkward moment nga sa kanyang smile. Hindi kasi siya nag-i-smile, lagi siyang fierce. And then, si Anita Rose naman ang masasabi ko ay sobrang sexy nung competition. So kung tatanungin mo ko, ano nga ba ang ikakatalo nila? <laughs> Ang ikakatalo ng tatlong to kapag hindi nag-align sa kanila ang universe. <laughs> Ano yun? Hindi. Depende kasi malakas yung laban eh. I think si Alexie Brooks ang pwede niya ikatalo kung hindi siya ang hinahanap ng organization bilang Miss Universe. So, yun yung nakikita ko. And then, si Bulacan naman, kapag hindi niya pinag-igihan lalo yung performance niya, kailangan kasi ibigay niya talaga yung attacking pang Miss Universe, yung smile, kasi maganda naman siya. Ayun yung pwede niya ikatalo. And then, si Anita Rose Gomez, I think, mahina yung ingay niya, yung angas ba, bilang isang kandidata sa Miss Universe Philippines. Pero may laban naman silang tatlo para sa corona. So, ano yan eh, talagang given yan eh. May pwedeng ikatalo, pwede din naman ikapanalo, di ba? So, yun. And then, punta naman tayo kay Tara Valencia ng Baguio, Christi Magari ng Taguig, and then Victoria Velasquez Vincent ng Bacoor. So, Mama Sam, ano sa tingin mo ang ikakapanalo at ikakatalo nila? So, syempre, nakita naman natin si Victoria Velasquez Vincent na talagang binigay niya na yun lahat. So, ang ikakatalo niya dyan ay kung hindi niya destiny. And then, si Tara Valencia, syempre, alam naman natin na talagang palong-palo talaga ang eksena niya. Talagang umaarangkada siya ng todo-todo at pwede din naman siya makarating sa dulo ng kompetisyon. Pero syempre, ang ikakatalo naman niya dyan, kung sakasakali, yung kanyang com skills. Kasi yung com skills niya talaga medyo hindi ganun kapalo pa. So, kailangan niyang pagtuunan ng pansin yon. Kasi at the end of the story, kung Liligwakin ka talaga ng mga kandidata kung magagaling sila sa com skills. So, kailangan prepared siya. And then si Christi Magcari, kapag hindi siya umarangkada ng bonggang-bongga sa mga susunod nilang eksena. Kasi ngayon nasa top na siya. So, kapag hindi niya pa yan tinuloy-tuloy, ayan, pwede na siya masingitan ng ibang kandidata. Kasi nga, di ba, tulad na sinabi ko, ang labanan ng mga kandidata dito ay talagang gitgitan. So, pwede talaga siyang masapawan pa ng iba. Kaya, laban, o, di ba? And then, pagdating naman sa sumunod na grupo, Mama Sam, Palawan, si Raven Doctor, and then, of course, Cainta si Stacey Gabriel, and then Ahtisa Manalo ng Quezon Province. So, Mama Sam, tingin mo, ano ang asset nila para manalo sa competition na to at ano naman ang pwede nilang ikaligwak sa competition? So, ako para sa akin, syempre, kay Stacey Gabriel, kapag ang kanyang evening gown ay hindi ganun kabongga. So, ayun. Nakita naman natin yung arangkada niya noong swimsuit challenge. So, ibig sabihin, talagang, oy, marunong pumalo at marunong lumaban ng isang Stacey Gabriel sa competition. Pero, ang nakakatakot sa kanya kapag hindi niya ginawa yung the best talaga, lalo na pagdating sa evening gown kasi medyo maliit to eh. So, kailangan talaga yung evening gown niya mag-fit sa kanya kasi yun ang pwede niya ikaligwa. And then, si Doc Raven, si Raven Doc naman, I think, kapag hindi siya umeksena ng todo-todo, maganda ang pasarela niya. Nakikita ko nga sa kanya ang pagiging isang, ano tawag dito, nakikita ko sa kanya yung pagiging isang Ariella Arida, di ba, na atake. Pero sana talagang haluan niya talaga ng personality with smile, huwag siya mag-hold back, laban, dapat ilabas niya talaga yung sarili niya talaga as masayahin. And then, ayun yung nakikita ko. So, konting pasabog at eksena, pwede. Kasi, alam mo, sa totoo lang, maganda yung ipinakita niya sa swimsuit challenge nila. At nakita naman natin na sobrang galing, di ba? And then, dito naman kay Ahtisa Manalo, syempre, kapag hindi niya destiny. So, ayun ang ikakatalo niya. Kasi ginagawa naman ni Ahtisa ang lahat ng kanyang makakaya, pero kailangan pa din talaga ni Ahtisa na umarangkada ng bonggang-bongga para masungkit ang corona. And then, of course, kapag hindi niya to destiny, hindi mapupunta sa kanya ang corona ng Miss Universe Philippines. So, kung ganda ang pag-uusapan, wala tayong pag-uusapan dyan kasi mukha naman siyang Birhen Maria, di ba? So, yon ang nakikita ko sa kanya. At malakas, malakas yung laban. Pero syempre, possible pa din na hindi niya masungkit ang corona, lalo na kung hindi sumang-ayon sa kanya ang mga bituin sa langit. So, Dapat ayun talaga. So, yon. So, yun yung ikaliligwak ng mga kandidatang to. And then, Mama Sam, anong inaasahan mo sa labanan nila sa National Costume Parade? Siyempre, sana naman sa National Costume, di ba iba-ibang lugar sila. Maipakita nila sa atin yung tinatawag na national costume or yung talagang suotan kung saan lugar na meron sila. So, yun yung importante kasi sa pageant na to. Alam nyo, sa totoo lang, humanga ako sa Miss Grand dahil sa yung lugar, kung ano yung meron doon sa lugar at kung ano ang pinaka the best doon sa lugar na yon, ayun talaga yung ipinapakita ng mga girls na nagko-compete sa Miss Grand. And I hope kaya sila naglugar-lugar para mai-package yung bawat lugar na meron sa atin sa Pilipinas. Katulad na lang halimbawa si Iloilo. So sana ang kanyang national costume ay ang pinaka talagang popular doon sa Iloilo. Ano ba yung damit na ginagamit nila doon? I think yung noong unang panahon, and then or katulad ng mga ginagawa ng ibang kandidata na may La Paz Batchoy, mga ganon. Para mas bongga, para mas, alam mo yung maipackage nila yung lugar na meron sila. Hindi yung parang, ay common, ay common, ay Pilipinanya. So, dapat kung ano yung meron sa lugar na yon. So, para mas bongga. Halimbawa, pagkain, suman, <laughs> oh, di ba? Ang costume niya ay suman. Sana ganun ka-creative yung mga ano nila, team nila, para mayroon silang ipakita sa atin ng todo-todo. At saka syempre, mas malaman pa natin, mas makilala pa natin kung ano ang meron sa bawat lugar. So, yon. Kaya exciting to. But paano naman daw yung mga Pilipino community from another country? E di suotin nila yung damit doon sa Australia, suotin nila yung damit doon sa Hawaii. O, di ba? So, yun. Hindi ko naman kasi maintindihan bakit may mga ganito-ganito pa. So, dapat dyan, wala na yung mga yan. <laughs> Charot. Hindi. So, yun. Challenge. Challenge sa kanila to. Para mas bongga, mas panalo, mas kabog. Kasi, syempre, yung mga kandidata ay talaga naman nakikita natin na creative naman sila. So, ayun yung ina-expect ko sa magiging competition ngayon dito sa National Costume. So, abangan natin yan. And then, of course, I'm so excited. Kayo ba? Excited ba kayo? At ano ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyo lahat, sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo, syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!